Morning! Tayo na muli ay magluluto ng baon natin ngayong umaga. Ito, slice na natin itong egg. Luluto, ay, egg. <laughs> Egg daw. Itong fish. Ayan. Lulutuin na po natin. Ayan, na-slice na ang ating isda. Lulutuin na natin. Ayan, magpakulo lang tayo ng tubig na may dalawang pirasong santol, isang sibuyas at saka konting luya. Ayan, kumukulo na. Kaya ilagay na natin tong isda. Be sure na may asin na rin yan, ha. Nilagyan na natin ng asin. Pampalasa. Hindi po matanggal ang buntot. Hayaan na lang natin. Wala po kaming itak na ano, na pantanggal. Hindi po kaya nung aking itak. Ayan din ang gulay na available dito sa fridge natin, cabbage at saka patola. Kaya ito din yung ihalo natin na gulay maya-maya. Sarap ng ulam natin ngayong umaga. Ayan, takpan lang natin. Kailangan matagal maluto po ito. Pinakuluan lang natin ang pinakuluan maigi. Alam niyo po ang isda, ang technique, ang tips. Kailangan daw pong pakuluang maigi. Kaya ako dito, niluto ko talaga ng hindi lang basta pinakuluan. More than 10 minutes ko pong niluto yan para kahit yung sabaw lang, ulam na ulam na. O, di ba ba, mga kakabsat? Kasi nung nasa Hong Kong ako, sabi ng aking amo, kailangan daw nagmi-melt na yung isda. Ganun po kasi sila. Soup po ang importante sa kanila, hindi kagaya natin dito na konting pakulo lang, okay na. Lalo sa mga kagaya kong Ilocano dyan, Ilocana. Pero this time, magluto tayo ng kulong-kulong isda. Siyempre, yung ulo, binaliktad na rin natin kanina. Pero baliktarin ulit natin yan. Para be sure na naluto talaga. Sarap na. Ilagay na natin ang halong gulay. Ayan, lagay na natin ang gulay, mga kakabsat. Kasi alam nyo naman po, ang gulay, pampahaba ng buhay at syempre pampasarap na rin. So, eto na, lapit na po tayong kakain. Lagay na ang gulay. Sarap na sarap.
Amoy pa lang. Be sure po ito ha, na nalagyan ng asin. At saka kayo, kung gumagamit po kayo ng Magic Sarap, it's up to you po. Sa akin po, ang ginagamit ko ay mushroom powder. Takpan natin sandali. Then later, kakain na po tayo.